Hello guys! Hello, hello sa inyo. Good morning, good morning. eleven in the morning pa yung pasok ko guys. So, eto si friend mo Sally. Video-video danay kadali guys kay mahugas pa man ko sa akon pinggan. Hello guys! Kamusta na kayong lahat guys? Thank you. I invited you all to join my membership of my YouTube channel guys. Then support po guys, paki-like and share sa akon nga mga video, sa akon nga live. Thank you so much. Thank you po sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. God bless you all. Mwah. Dali lang ko guys manghugas pinggan para makita nyo ko guys nga gapanghugas. Hello everybody! Hello, hello! Good morning, good morning sa inyong tanan. Ari guys, o manghugas pinggan si friend nyo Sally. May duty naman ko gali guys, eleven. So, hugasan ko danay akong pinggan kay gabi na ko karon maka-off. Matemprano ko lakat sa Robinson guys kay mapadala ko sang kwarta sa akon mga bata kay sweldo namon kagapon guys. So, I need to padala-padala of my of my kids. Hello everybody, good morning.
Hello guys! Hugas pinggan guys. Kay ang amon nga lababo, wala gatubod, wala man gripo. May lababo tuod guys, wala naman gripo. Kaya dire lang ko kakatin-katin hugas pinggan. Hello, hello to the world. Hello, madlang people. Mahimos na ko guys, kay malakat na ko sa akon nga duty guys. Ito ang aking baunan guys. Dito ko lang po ilagay guys sa plastic.
Hello, madlang people! Good morning, good morning sa inyong lahat guys. Pasayaw-sayaw lang guys. Parang hindi lang po ako pagod sa aking trabaho. Kailangan ko na guys magbihis. Kasi po, aalis na po ako papuntang work ko guys. Kailangan dapat aga pa kasi magpadala pa ako ng pera para sa mga anak ko. Hello everyone! Maganda na ba ako guys? Hello to the world! Hello! Maganda na ba si Inday nyo Sally guys? Naka-makeup na ako. Simpleng makeup lang to guys oh. Ano sa, sa tingin nyo guys? Maganda na ba si friend nyo Sally? Just comment below and subscribe my YouTube channel. Hello guys! Good morning, good morning sa inyong lahat, madlang people. Papasok na po ako sa trabaho guys.
Nang dahil sa pag-ibig, natutong magtiis. Nang dahil sa pag-ibig, nagmahal ng lahat. Ang puso kong ito laging umaasa. Sumbatan mo ang pag-ibig ko. Nang dahil sa pag-ibig, natutong magtiis sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ngayon ako. Di mapipigil sa mga sabi mo. Puso ko ang susundin ko. Kahit mahal, mahal mo siya. Nang dahil sa pag-ibig, sunod-sunuran ako sa mga gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ako ngayon. Di nakikinig sa mga payo niya. Puso ko ang susundin ko. Pagkat mahal, mahal ko siya. Nang dahil sa pag-ibig, sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ako ngayon. Di nakikinig sa mga payo mo.
Thank you, Lord. Makadiok gid man ko buwas, Lord. Lagyan ko din guys ang aking uniform ng pabango. Para pag may makaamoy sa akin, mabango ako guys. Diba guys, dapat malinis at mabango ang isang lady guard. Di nakikinig sa mga payo nyo. Puso ko, puso mo ang susundin ko. Pagkat mahal, mahal ko siya. Light of the world, who step down into darkness, hope of my life spent with you. Beauty that made oh so highly exalted, glorious in heaven above. So here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. So here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Thank you for watching, guys. God bless you all. Bye-bye. May duty na po ako. May pasok na. Bye-bye. Bibihis na po ako ng aking uniform. God bless you all.